Guys, welcome back sa YouTube channel ni Boss D. It's a brand new day and today video, punta kami ni Boss D sa Grooming Center. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ni Boss D. Thank you! Okay, let's go! Samahan niyo po si Boss D magpa-groom!
Puro bago susunod ito yung pang Shih Tzu.
Hmm.
Mga nguso nito yung pang ano, ay Chihuahua. Pang nguso nito yung Shih Tzu ito yung laki. Parang palang mga ano.
Naku, bawal palang mag-live. Hindi.
Ako nga ganyan siya po.
Sa Entourage ang ginagamit ko dyan.
Para sa garapata din po. Ano yan dito? four fifty. Ano? four fifty. four fifty. four fifty.
Bye-bye. Iwanan na kita. Tapos, nakauwi na po kami ng bahay. And then, kailangan syempre may reward ang Boss D, may treats. And sa mga nagtatanong po, how much po yung pagpapagroom, it costs five hundred pesos. That's all for today's video. Thank you for watching. See you guys.